Ano ba tama, board?
Wa nga lagi, dol. Nahulog gyud, dol.
Ano na ko eh? Hindi pag nga mahal kayo. Ano ba tama na nahulog man?
Mo lagi. Wa ko magtuo ba nga mahulog siya kay tungod sa iyang kabugaton. Mahulog din siya nya. Ning paglukso na may hams ko dito sa Sarpe. Pag hams nila dito lukso.
Hindi lumukso na ang bilis mo ng takbo mo siguro. Tapos hindi ka nagminor sa hams. Hindi yan lulukso kung nagmiminor ka sa hams, kung dandahan ka lang. Bilis ng takbo nito kaya tumalon yung karga niya. Posible naman. Lilipad ba yan kung nagminor siya? Kaya posible yun.
Nya wa ba ko magtuo gyud nga mahulog ba kay tungod sa iyang gibugaton.
Ano nahulog?
Si tulog kon may
Ang nahulog mga bugat man kay ni ka.
lagi.
Ano may pisi di ay?
Oh, wala ko lagi kay ngayon daw pisi dito nya wa man ko ma tagae.
Kani pag nahulog pag nga kamahala pa sa kuan ra ba?
Wa gyud ako tuyo gyud. Kay mo lay. Kay luwa sa kay board. Mga siya siya naman gid eh.
Kani nahulog ko mga obi ni.
Naman dol, wala man na nahulog na.
Kani pag di mo gihulog nga. Pagkapalit na ko ani. 68 pag ni. 68, 58 na rana. Para sa akong kusina unta na.
Tay kabayad na dol.
Isa na pagkarga mo nimo gud kansa na kay wala po nimo ning na kay kargang mahal.
Mo lagi dol ay. Wa gyud ko magtuo yun, mahulog siya. Kay bugat ba kay tulog mi nagkarga ni dol. Nahulog man lagi.
Napipi man. Ina ang gabi.
Hindi ka mapipi ng bilis-bilis ng takbo tapos dumaan sa hams. Hindi man lang nagminor. Pipi talaga yan. Warak talaga yan. Ang bilis ng takbo niyan. Hindi yan nagminor pagdating sa hams. Dire-diretso lang kaya lumipad.
Napay
Asa man karton naman ni karton unta.
lupad, nalupad puro ni dol nya. Tungod sa ungka kuyaw po dito ba wa na nakuha ang
Ah, grabe. Imposible lumipad. Hindi yun lilipad ng karton. Siyempre may tali yun at may scotch tape pa yun. Tapos lilipad yun. Nandyan lang yan. Mapipitpit. Imposibleng lilipad yun. Ang sisinungaling siguro tong driver na to. Hindi totoo sinasabi. Imposibleng lilipad yung karton. Posible yun.
importante ang kanila ang oh naa lagi pero apil po siya lupad.
Naman ni karton unta. Naman ni pom, naman ni pom.
Oh, wala, way foam na siya. Panra karton.
Mukhang hindi nagsasabi ng totoo to. Imposible walang styro sa loob ng karton. Mayroon yan. Kasi para ma-fix yung pinapasok sa karton. Para hindi alog-alog. At kung madikit man o mabangga man, basta-basta mapipitpit yung nasa loob. Sisinungaling to, napaka-imposible walang styrofoam. Lahat mong nakakarton, may styrofoam yan. Grabe.
Kan, bisa pag kektan ni, di siya kusog padaga di ni mahulog. Kusog padaga niya gyud. Eh di ni siya di kusog daga di ni mahulog man.
Na dolos gatos yun ang dagan po dana. Nya hams ba?
Padaga mo nimo eh.
Wa ko gabantay nga mulukso. So paglukso apil po siya lupad.
Dalawa yung may kasalanan dito. Ito yung nag-deliver at saka yung binibilhan ni Idol Boy Tapang. Silang dalawa ang may kasalanan kasi yung binibilhan niya hindi mo lang sinecure yung gamit. Hindi nilagay ng maayos at saka hindi mo lang tinali. Dapat yan nakalagay talaga sa karton niya at may styrofoam yan sa loob. Lahat ng bibili ka ng bagong gamit, nakakarton yan at may styrofoam. Ref, washing machine, may karton saka styrofoam sa loob para protection yan sa loob.
Kay pa kabuang gyud oh, bungka gud oh. Sus, pag pa.
Grabe, wasak na wasak talaga oh. Hindi na talaga pakinabangan yan dahil delikado na yun eh, pag ginamit mo pa yan eh. Sisingaw na yung gas dyan, sisingaw na. Baka pag sindi mo dyan, sasabog yung apoy dyan eh, masunog ka pa eh. Wala, warak na warak oh. Sayang yung 68,000 ni Boy Tapang, hindi na pakinabangan. Buti napakabait ito si Boy Tapang, hindi na pinabayad yung nag-deliver. Iba pa niyan, ako, pababayarin yan. Kaya paparefund yun sa binibilhan niya, walang secure eh.
Di na gid magamit yun. Kay kuha naman gina. Nga, oh, wala naman gina. Di na gina ito magamit ni. Kay, no, nangatangtang naman ang iyang kuan.
Ya sa ato alang ato na babayron. Bayron to nga. Ang nabuhi na pang tao. Lang unta to gyud. Mo gini padulungan gyud pang. Sorry, sorry ra kita kuto ba ni. Balo man ta. Yeah, okay ra, okay ra. Okay ra, ayo ra, wala problema. Dili ko pabayad din ako ra bahala ni.
Salamat kayo dol ha. Sa akong manggol nga. Tuo ko.
Yo.
Pangilagi dol.
Ilang ilang.
Sinsa siya kayo dol.
Sunod amping na lang sunod para di ka ug makatiming, mas makatiming ka sunod unyag. Tagiya nga strikto, pabayron ka, bugat iti sa bulsa. O ya, pila na gud ang imong pakya gud mo, pa-deliver ka pila pakya nimo 5,000. Ya pabayron di kag 68, pila na naka deliver nimo sa mga pasahero, di ba? So, amping na lang gyud sunod gyud, para dili ka makasala og tao.
Buti na lang, umiiral talaga yung kabaitan ni Boy Tapang. Pakabait talaga na bata ito, kaya pinagpapala. Iba pa yan, pinagbabayad na talaga yan. Sa 68,000 ba naman halaga, napakalaki na niyan. Libre lang. Umiiral talaga yung kabaitan ni Boy Tapang. Mabait na bata kasi talaga to eh. Kaya yan, pinagpala siya ng Panginoon.